Hello, good afternoon. Dito kami ngayon sa Divisoria, pauwi na. Uh, time check is twelve o'clock. Maaga-aga kami natapos ngayon. Ayan, full pack na naman tayo guys. So, punong-puno.
Ano tayo palaglag yan? Ano tama? Ay.
Traffic. Ayan, dito pa lang kami sa may Recto. Ah, wala pa kami sa Recto to. Palabas pa lang ng Recto. Ang dami ng tao sa Divisoria. Madaling araw pa lang nandito na kami dahil yung parking ay inaabangan namin na makapasok kami. Muntik na kami hindi makapasok sa Divisoria Mall basement sa baba. Ang bilis na puno. Kumusta kayo dyan? Hello, madam. Ingat. Ingat pa uwi. Salamat. Okay. Kasi ano, next week eh, ano na, exchange gift na dun sa may amin, yung mga school doon sa may Commonwealth. Christmas party na nila ng December fourteen, fifteen, ganyan.
Ano ba, bitsangan?
Kaya namili na ako ng mga pang pandagdag. Kakapamili lang namin nung Sunday, so one week pa lang. Dapat every two weeks kami namimili ngayon. Ginawa kong weekly. Dahil naghahabol nga ako makabenta ng mga ano, sa Christmas party. Madami tayong pinamili. Hello, Kasari. Tinderang vlogger ng Samar. Thanks for watching. Naisipan ko lang mag-live para makita nyo yung ano ng Divisoria. Pakita ko sa inyo yung itsura. Dito sa may ano na to eh. Yung distrito pa, papasok dyan.
One Luna.
Juan Luna Street, itong tinatahak namin. Dami ng taong aga pa oh. Lalo na daw kahapon. Grabe kahapon kasi holiday. Pag Sunday, maganda rin mamili kaso maraming sarado. Ito, Juan Luna.
Wala kayong sasakyan, mahirap. Lalo na kung marami kayong bibilhin. Sigurado yung mga taxi mag-iinarte kapag ka marami. Lalo na kasi peak season na. Mangongontrata na yan. Talaga nagdala na kami ng sasakyan. Nung nakaraan, mas marami yung pinamili namin, nasa, ano yun, nasa ninety K. Ngayon, mga nasa seventy. Arcade na naman tayo. Ayan, ayan ang Divisoria. Sarap mamili pag nandito ka. Ubos ang pera mo talaga. Kailangan marami kang dala. Kasunod na ako mamili ng ano, mga torotot naman. Bumili na ako konti pa lang. Kasunod na balik. Mga torotot na naman tayo. Kasi sigurado yan, magmamahal na naman yan kapag ka malapit na. Nakakamiss mag-D B. Sana all lagi nag-D B business. Sarap kasi mag-D B kung pwede lang talaga. Kaso hindi pa nga ako nakakapamili ng mga sarili kong damit eh. Kasi sa Divisoria Mall, walang masyadong nagtitinda ng mga damit. Yung mga blouse, walang masyado. Sa nine nine nine, sa one six eight yan, madami. Dito sa Divisoria Mall, more on ano kasi siya, paninda talaga. Mga laruan, mga accessories. May mga damit pero hindi ganun ka, ano, wala yung mga gusto ko. Sa, sa nine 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 yan, maraming mga damit doon. Doon ako namimili kasi dati. Hindi na ako nakakapamili doon dahil ano, dito kasi maraming binibili ko naman na paninda sa Divisoria Mall. Ayan, galing lahat ng Divisoria Mall yan. Mga toy pads, uh, mga pangregalo, mga towel, panyo, mga kumot, bumili tayo, tuwalya, mga pangregalo. Ayan, punong-puno yan guys. Pati sa harapan ko meron, no. Sa paanan ko. Candy.
Nakakanto. Sakit sa ulo. Ulo ko. Ngayon lang tayo nag-live. Hirap maghawak. Hawakan ng aking cellphone. Magalaw. Pasensya na kayo. Hindi siya mailapag. Yan. Sabi tayo ng easy.
Hmm.
Ubos yung laman ng bag ko. Puro resibo na lang. Ayan, resibo. Hmm. Ay, naantok na ako. Ay, yung mga kutsyon, no? Duratex yan. Tama, aircon pa.
Ano na, kung lapit na ano. Init. Una, ba't lumakbo mo?
Hello po, The Mini Vlog. Hello. Hello, lagyan kita ng jacket. Lagi po ako nanonood at nag-aabang ng mga vlog niyo po at na-inspire po ako magtinda. Ay, salamat po, ma, ah, Mini Vlog. Salamat po sa panonood. Kasama ko yung kapatid ko, yung nasa bago naming pwesto. Namili, namili rin kami para ilagay doon. Andito rin siya kasama ko, kaso hindi siya masyado makita dahil puno ng paninda sa loob. Kaya hindi na siya makita sa loob.
Pa, ah, sa next vlog ko ipapakita ko ulit yung bago namin pwesto dahil marami na siyang laman. Dahil kada pamili ko ay kasama ko siya at, ah, namimili rin, dinadagdagan namin para ilagay doon. Dahil marami na rin siyang suki doon, nagkakaroon na rin siya ng mga suki at bumabalik-balik at nag-order sa kanya. Maganda rin kasi yung pwesto na yun dahil malapit sa palengke at saka ano, daanan ng mga tao. Dito pa lang kami sa may Juan Luna, palabas pa lang ng Recto. Traffic. Yun lang ang mahirap pag Linggo. Sa bagay, kahit hindi li-, Sabado, marami na talagang tao dahil December. Lalo na next week at saka sa susunod na week. Padami na ng padami ang tao dito. Sanay dito, madudukutan ka, may scam ka pag hindi ka sanay. Farmer Boy T V, ingat po dyan ma'am, delikado pala dyan. <laughs> Delikado talaga pagka di ka sanay kuya. Sanay na tayo eh. May jacket ka na, Farmer Boy T V. Dito lang naman yung traffic. Pagka nakalabas ka na dito sa Recto, tuloy-tuloy na yan. Sakit lang sa ulo ng init. Kasi madaling araw pa tayo nagising eh. Yun talaga problema kapag ka tayo ay negosyante. Kailangan magsikap, maghirap, magtiis, habaan ng pasensya.
Kasi kung di natin gagawin naman yan, eh, walang mangyayari sa buhay natin. Magugutom tayo. Ang hirap kaya na walang pera. 'Pag wala kang pera, ang dami diyan mga man ano, manlait, mag nagju-judgemental. Ang liit ng tingin sa'yo kapag wala kang pera. Kaya mas mas masarap yung kumikita tayo. Naku, mahirap na yung katulad naming taga-bukid. Nagawi diyan noon. Naku, may budol tayo agad diyan ba, oo nga. Nung bago lang din ako dito kuya, ang dami ring mga na naranasan ko dito, nadukutan, na-snatch ng alahas. Na-scam ng mga padyak, mga sidecar. Marami, marami rin akong na-experience nung bago-bago lang ako dito. Pero almost, ah, thirty years naman na tayong namimili sa Divisoria kaya 'yan, nasasanay na tayo. Nalalaman na natin yung mga pasikot-sikot. Kaya buti pa ay manatili na lang sa bukid. Opo, masarap din naman sa bukid lalo na kapagka meron kayong palayan, meron kayong mga tanim. Kailangan masipag ka lang din talaga sa bukiran, eh, di ka magugutom.
<clears throat>
Simple lang ang buhay pero masaya tsaka sariwa pa yung hangin, pagkain. Kaya lang 'pag nasanay tayo dito sa ganito, Manila, parang 'pag kami naman ang nandiyan sa bukid, eh, maninibago din kami. Sanayan lang talaga yung lugar.
Lete.
Tayo kasi sanay tayo dito sa ganito, eh, magulo. Parang di rin ako sanay naman ng matahimik.
Pero 'pag business mindset talaga, kailangan din natin mag-explore sa ibang lugar, ma'am, 'no? Oo. Kasi kami mulat sapul, bata pa ako, negosyante na yung mga magulang ko. Kaya siguro yun, dinala ko na rin siya hanggang ngayon nagkaasawa ako. Marami akong business naiisip, kaya lang isa lang yung katawan natin. Ma'am, paano po ba mag-umpisa ng business na ukay-ukay? Sa ukay-ukay kasi kuya, hindi hindi naman ako pamilyar sa ukay-ukay. Kumbaga itong mga paninda ko kasi, sanay na ako dito at saka dito lang talaga ako sa Divisoria namimili. Pero sa ukay-ukay, marami niyan kuya sa Taytay. Sa Taytay ang kuwaan niyan, bagsakan ng mga ukay-ukay, ang dami dun, puro mga damitan. Nakapunta na rin kami minsan dun, kaya lang hindi ko rin kabisado yung lugar, nagkaligaw-ligaw kami. Mas sanay na ako sa Divisoria. Dito kasi hindi ako sanay sa parang wala akong masyado na ano, na ukay-ukay dito, eh.
Sa pier, mayroon
Sa pier daw po kuya.
Luton.
Sa may Lawton. Pwede man i-search sa mga ano, sa YouTube, yung mga about ukay-ukay kung saan sila nakakabili. Marami din 'yan. May best friend ako, ganyan din ang business niya. Sa Samar naman siya, pero kumukuha rin siya sa Taytay, pero meron din siyang kinukuhanan, eh.
Sa Taytay naman, sa Taytay kila.
Tapos pinapaano niya lang, pinapa-tracking niya. 'To kasing paninda ko ito, kabisado ko na 'to, kaya 'pag eto tinanong mo sa'kin, 'yan, sasagot kita. Tulad yung isa naming bagong puwesto, mga ganito rin nilagay namin, school supplies, accessories, laruan. Dito lahat niyan mabibili sa Divisoria. Meron din mga damitan dito, pero hindi ko kasi nga kabisado ang mga damit, eh. Wala tayong tindang mga R T W. 'Pag sa R T W naman, sa Baclaran 'yan marami din, 'pag mga damit.
Pero kung maggagala-gala ka rin sa Divisoria, meron din naman dito mga wholesale. Ayan oh, may mga damit oh. Kaya lang pag dito ka sa labas na to, mga retailer lang yan. Meron talagang wholesale ng mga damit dito sa looban. Marami rin dito pagka yung gumala-gala ka talaga. Kasi ako gumagala lang ako doon sa mga talagang binibila namin ng paninda. Ano, dami-daming tao. Dito ka na kasi pa, napapaganyan.
Di ba pag ano dyan, pumipila tayo eh. Hindi mo na pwede mag-overtake tayo dyan, may naka, ano na. Walang traffic.
Maganda po, negosyo po, nanonood ako. Mga sari-sari na gamit, mabenta siguro ngayon yun, no? Oo, yung Christmas decor. Alam mo kuya, napansin ko sa mga Christmas decor ngayon, hindi siya masyado mabili. Siguro yung mga tao dahil siyempre siguro hirap sa pera. Yung iba hindi na nagde-decor. Pero hindi kagaya ng mga, mga nakaraang taon-taon. Mabili yung Christmas decor namin. Ngayon hindi na ganun kabili. Kaya konti lang pinamili ko, hindi pa nga na masyadong nabebenta. Parang hindi kagaya noon na talaga yung mga ba- makita mo bawat bahay, punong-puno ng mga Christmas decor, Christmas light. Ngayon, lalo na sa lugar namin, iilan lang yung merong decoration. Yung mga afford na lang siguro bumili ng mga Christmas decor. Yung iba sa halip bibili ng decor, binibili na lang ng bigas, ng pagkain. Sa hirap ng buhay. Taon-taon nag-iiba yung ano, pamahal ng pamahal kasi bawat items, bawat bigas na lang nga lang, grabe na kamahal. Ayan, dito na kami sa may Recto, sa may Isetann. Daming tao niya, no? Kahit saan ka pumunta, puro tao talaga.
Dinadayo kasi 'to dahil nga mura yung mga bilihin dito. Okey po, ingat po kayo diyan ni sir. Thank you po, Kuya Carman. Alis na ako ma'am, may gagawin lang ako. Okey po, thank you po. Mamaya ko na papasyalan yung bahay niyo. Kasi pagdating namin nito, magdi-display pa kami. Marami pa tayong aayusin. Yan ang buhay tindera. Pero may nagbabantay naman sa tindahan namin, bukas yun. May anak ako nagbabantay tsaka yung tindera ko. Kasi sayang naman pag isasarado mo yun. Sayang may benta. Ah, kapag ka meron ka mga kakumpetensya, kailangan huwag ka magsara para hindi sila mapabili dun sa iba. Nathan Samson, hi. Hello po. Yan, nilagyan kita ng jacket, Nathan Samson. Pauwi na tayo dito, Divisoria. Ngayon lang kami naging maaga natapos. Kasi madaling araw nandito na kami. Kaya lang, nagbubukas naman sa Divisoria Mall, eh ano pa, yung sa baba, six o'clock bukas na, yung iba sarado pa. Yung sa pinaka-mall niya sa taas, nagbubukas siya ng eight thirty. Kaya doon kami rin na tatagalan. Siguro kung mga six bukas, bukas na lahat. Kanina pa kami nakauwi. <coughs> Wala nang laman. Hindi siya maramdaman, wala nang laman.
Na tubig na?
Namatay ang lolo ko noon January first.
Na.
Na-miss ko ang lolo ko po. Ala, bakit?
Tubig.
Condolence po.
Sino yan?
Magwa one year na siya.
Hmm.
Ilang taon ka na ba, Nathan?